Paano kung sabihin ko sa iyo na sa isang maulang gabi, habang natutulog ang buong mundo, maaari mong buksan ang isang lihim na kayang baguhin ang lahat? Isang simpleng bagay lamang, kapag inilagay sa ilalim ng iyong kama, ay matagal nang binubulong sa mga sinaunang tradisyon, isang ritual na napakalakas na kaya nitong baguhin ang iyong enerhiya ng instant. Isipin mong paggising mo, mararamdaman mong mas magaan, mas maswerte, at napapalibutan ng mga biyayang dati parang abot langit. Marami ang hindi pinapansin ang lihim na ito, pero ang mga sumubok hinding-hindi nakalimutan ang resulta. Ngayong gabi, maaaring ito na ang susing matagal mo nang hinihintay. Naisip mo na ba kung bakit may mga gabi na pakiramdam mo ay kakaiba, mas mabigat, na para bang mismong hangin ay may dalang mga lihim? Sa kulturang Pilipino, ang ulan ay hindi lamang basta patak ng tubig mula sa langit. Ito ay paglilinis, pagbabagong buhay, at pagbubukas ng mga nakatagong pintuan ng enerhiya. Kapag bumabagsak ang ulan at nililinis ang lupa, mas malapit ang universo sa pakikinig sa mga hangarin ng iyong puso. Kaya naman naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga maulang gabi ang pinakamainam na oras para muling iayon ang iyong enerhiya at anyayahan ang mga biyaya. Pero ito ang bahaging kakaunti lamang ang nakakaalam, ang paglalagay ng isang simpleng bagay sa ilalim ng iyong kama sa ganitong sandali ay lumilikha ng tuwirang daan sa pagitan ng iyong panloob na mundo at kasaganaan ng universo. Hindi ito pamahiin, ito ay isang sinaunang pagsasanay ng pananampalataya at intensyon. Ngayong gabi, maaaring ito na ang oras na ang iyong mga paghihirap ay maging oportunidad at ang iyong katahimikan ay maging biyaya. Kwento paglalarawan, ulan at enerhiya. Mula pa noong unang panahon, ang ulan ay may espesyal na kahulugan sa halos lahat ng kultura. Sa Pilipinas, ito ay madalas ituring na biyaya, tanda ng paglilinis at panibagong simula. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag bumubukas ang kalangitan at bumubuhos ang tubig, hindi lang alikabok ng lupa ang hinuhugasan, kundi pati na rin ang bigat sa kalooban ng tao. Kaya't maraming panalangin at ritual ang ginagawa tuwing maulang gabi. Alam nila na ang mga sandaling iyon ay makapangyarihan, banal, at punong oportunidad. Isipin mo ito, ang ulan ay nagpapalamig ng hangin, nagpapatahimik ng mga kalsada, at nagdadala ng katahimikan na bihira sa ating abalang buhay. Sa katahimikang iyon, mas malinaw mong naririnig ang iyong sariling isip. Ang tunog ng patak ng ulan sa bubong o bintana ay parang awit, tuloy-tuloy, nakapapawi, at espiritual. Sa ganitong kapaligiran, pinakamadaling mag-shift ang enerhiya. Madalas ikwento ng matatanda noon ang tungkol sa mga lihim na ritual tuwing umuulan sa gabi. May ilan na naniniwala na mas malapit ang mga espiritu sa lupa kapag malakas ang ulan, dala-dala ang mga mensahe at enerhiya para sa mga handang makinig. Ang iba naman ay naniniwalang ang ulan ay tulay, nagdudugtong sa mundong pisikal at espiritual. Ang paglalagay ng ilang bagay sa ilalim ng kama ay paraan para iangkla ang mga biyayang iyon direkta sa tahanan, kung saan nagpapahinga at nananaginip ang pamilya. Bakit sa kama, baka itanong mo?
Ang kama ay hindi lamang lugar ng pagtulog. Sa maraming tradisyon, ito ay pintuan patungo sa ating subconscious. Habang natutulog ka, ang iyong isip ay bukas, walang bantay, at mas malalim ang koneksyon sa enerhiya. Ang mga panaginip ay hindi lang basta larawan, sila'y mga mensahe, palatandaan, at refleksyon ng universo. Kaya't ang mga ritual na may kinalaman sa kama ay itinuturing na makapangyarihan. Anumang enerhiyang iyong tatawagin habang ikaw ay natutulog, mas madaling pumapasok sa iyo. Ngayon, isipin mong pinagsama ang natural na pagiging bukas ng isip sa pagtulog at ang pagpapala at paglilinis na dala ng ulan. Kaya espesyal ang maulang gabi, nagiging isang portal. Isang sandali na tila sinasabi ng universo, nakikinig ako. Sabihin mo kung ano ang kailangan mo. Ilagay mo ang iyong intensyon sa lugar kung saan hindi ito maaaring baliwalain. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ito. Noon, may isang matandang babae sa isang maliit na bayan sa Pilipinas na kilala dahil sa kakaibang mga gawain. Madalas ikwento ng mga kapitbahay na hindi siya naubusan ng pagkain, pera, o kapayapaan sa kanyang tahanan, kahit nahirap ang lahat sa paligid. Isang gabi, tinanong siya ng isang batang babae kung ano ang kanyang lihim. Ngumiti lamang ang matanda at nagsabi, kapag bumibisita ang ulan sa gabi, hinahayaan kong tangayin nito ang aking mga alalahanin. Naglalagay ako ng isang bagay sa ilalim ng aking kama para ipaalala sa universo ang aking hinihiling. Hindi nakalimutan ng bata ang mga salitang iyon. Paglipas ng maraming taon, sinubukan niya rin ito at unti-unting nagbago ang kanyang buhay. Hindi aksidente ang mga kwentong ito. Mga paalala sila na tumutugon ang enerhiya kapag kumilos ka ng may pananampalataya. Ang mga maulang gabi ay nagbibigay sa iyo ng tamang pagkakataon para magtanim ng binhi, isang binhi ng intensyon, inilalagay sa ilalim ng iyong kama, kung saan namamahinga ang iyong mga panaginip at kaluluwa. At ngayong gabi, kung marunong kang makinig ng mabuti, maaaring ito na ang iyong pagkakataon. Ang ritual pangunahing nilalaman. Ngayon na nauunawaan mo na kung bakit ang maulang gabi ay may dalang sagradong kapangyarihan at kung bakit ang kama ay isang espiritual na pintuan, lumipat tayo sa puso ng pagtuturong ito, ang mismong ritual. Hindi ito komplikado. Hindi ito nangangailangan ng malaking gastos o mamahaling gamit. Sa katunayan, isa ito sa pinakasimpleng ritual na maaari mong gawin, at gayunpaman, maaaring baguhin nito ang iyong buhay kung gagawin mo ito ng may tamang pananampalataya at intensyon. Hakbang isa, piliin ang tamang gabi. Ang unang hakbang ay ang tamang oras. Hindi lahat ng maulang gabi ay may parehong enerhiya. Pansinin ang mga gabing ang ulan ay parang naglilinis, hindi naninira. Mararamdaman mo ang pagkakaiba. Ang mahinang hanggang katamtamang ulan na nagpapakalma ng paligid ay ang pinakamainam. Kung mabigat ang ulan ngunit payapa, iyon ang perpektong oras. Iwasan ang bagyo na may malalakas na hangin at magulong enerhiya, iyon ay nagdadala ng kaguluhan, hindi biyaya.
Maraming Pilipino ang nagsasabing ang unang mga gabing umuulan matapos ang mahabang tag-init ay ang pinakamakapangyarihan. Bakit? Sapagkat taglay nito ang pinakamalakas na enerhiya ng paglilinis. Isipin mong ang init, tuyot, at bigat ng maraming buwan ay sa wakas nahuhugasan. Kapag naramdaman mong nagbabago ang hangin, iyon ang iyong hudyat. Hakbang dalawa, ihanda ang bagay. Narito ang sikreto, ang bagay na ilalagay mo sa ilalim ng kama ay hindi basta-basta. Dapat itong may dalang kahulugan at enerhiya. Ang pinakakaraniwan at makapangyarihang mga bagay ay dahon ng laurel, bay leaf, kilala sa pag-akit ng swerte, pera, at proteksyon. Barya, anumang halaga, mas mabuti kung kulay pilak o ginto, simbolo ng biyayang pinansyal at katatagan. Asin, batong asin, para sa paglilinis at pagtanggal ng negatibong enerhiya. Papel na may nakasulat na hiling, direktang konektado sa iyong intensyon. Pumili ng isa, o pagsamahin kung iyon ang sinasabi ng iyong puso. Ang pinakamahalaga ay hindi ang mismong bagay, kundi ang intensyon na inilalakip mo rito. Bago ito ilagay sa ilalim ng kama, hawakan ito sa iyong palad, ipikit ang iyong mga mata, at ibulong ang iyong hiling, panalangin, o afirmasyon. Halimbawa, kung pera ang nais, hawakan ang barya at sabihin, habang binabasbasan ng ulan ang lupa, naway dumaloy din ang mga biyaya sa akin. Kung kapayapaan ang nais, hawakan ang dahon ng laurel at sabihin, habang nililinis ng ulan ang langit, naway linisin din ng kapayapaan ang aking tahanan. Kung pag-ibig ang nais, hawakan ang papel at isulat ang mga katangiang nais mong makuha sa kapareha o pagkakaisa sa kasalukuyang relasyon. Hakbang tatlo, ang paglalagay. Kapag handa na ang iyong bagay, maingat itong ilagay sa ilalim ng kama bago matulog. Ilagay ito malapit sa gitna kung maaari, sa bahagi kung saan mismo nakahihiga ang iyong katawan. Ayon sa ilang tradisyon, ang paglalagay nito sa ilalim ng ulo, kung saan ka nakahiga, ay nag-ugnay sa iyong mga panaginip, habang ang paglalagay nito sa ilalim ng paa ay nag-ugnay sa iyong paglalakbay at mga hakbang sa hinaharap. Pumili ayon sa iyong layunin. Habang humihiga ka, isipin ang ulan sa labas bilang awit ng universo na tinatangay ang iyong mga pasanin. Hayaan ang tunog ng patak ng ulan na gabayan ka papunta sa mahimbing na tulog. Isipin mong nagliliwanag ang bagay sa ilalim ng kama, hinihigop ang positibong enerhiya habang hinuhugasan ng ulan ang negatibo. Hakbang apat, pananampalataya at intensyon. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Kung walang pananampalataya, bagay lang ang bagay. Pero kung may pananampalataya, ito'y nagiging magneto ng biyaya. Huwag gawing komplikado. Huwag mag-alala kung tama ba ang iyong ginagawa. Ang mahalaga ay ang iyong katapatan ng puso. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung bukal sa puso, dinidinig ng Diyos at ng langit. Iyan ang prinsipyong dapat mong tandaan.
Hakbang lima, kinaumagahan. Pagkagising mo, pakinggan kung ano ang iyong nararamdaman. Marami ang nakakapansin agad ng pagbabago, mas magaang ang pakiramdam, mas mahimbing ang tulog, o biglang may damdamin ng pag-asa. Ang iba nama'y nakakatanggap ng mga palatandaan kinabukasan, isang mensahe ng magandang balita, biglang oportunidad, o kapayapaan matapos ang matagal na pagod. Matapos ang ritual, maaari mong piliing iwan ang bagay sa ilalim ng kama sa loob ng pitong gabi, o alisin ito kinabukasan at ibaon sa lupa bilang paraan ng pagselyo sa iyong intensyon. Parehong makapangyarihan. Kung ibaon mo ito, gawin ng may pasasalamat bilang tanda na pinakinggan ka ng universo. Mga add-on ayon sa zodiac. Dahil mahal ng mga Pilipino na iugnay ang mga ritual sa kanilang zodiac signs, narito kung paano ito magiging mas personal. Aries ampersand Leo, ilagay ang barya para sa lakas ng pinansyal at enerhiya ng pamumuno. Taurus ampersand Virgo, ilagay ang dahon ng laurel para sa katatagan, kapayapaan, at mabuting kalusugan. Gemini ampersand Libra, isulat ang hiling sa papel para sa pagkakaisa sa pag-ibig at relasyon. Cancer ampersand Pisces, gumamit ng asin para linisin ang emosyon at buksan ang pinto ng kagalingan. Sagittarius ampersand Aquarius, pagsamahin ang barya panandang pandagdag dahon ng laurel para sa pakikipagsapalaran, oportunidad, at biyaya sa paglalakbay o trabaho. Scorpio ampersand Capricorn, ilagay ang baryang binalot ng papel na may hiling para sa kapangyarihan, pagkilala, at pangmatagalang tagumpay. Bakit ito gumagana? May mga magtatanong, hindi ba ito pamahiin lang? Pero alam ng mga nakakaunawa sa enerhiya na ang mga ritual ay pisikal na aksyon na may kasamang intensyon. Binibigyan nito ng direksyon ang iyong espiritu. Ang ulan ay pinakamakapangyarihang panglinis ng kalikasan, ang kama ay pintuan sa iyong subconscious, at ang bagay ay ang angkla ng iyong hangarin. Kapag pinagsama mo ang tatlong ito, lumilikha ka ng isang makapangyarihang tatsulok ng enerhiya. Kaya't maraming gumagawa nito ang tunay na nakakaramdam ng pagbabago. Hindi ito salamangka ng panlilinlang, ito ay pagkakaalin ng iyong isipan, puso, at tamang oras ng universo. Mga patotoo at kwento. Sa iba't ibang pamayanan sa Pilipinas, may mga tahimik na kwento ng mga taong sumubok ng ganitong ritual. Isang ina ang naglagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng kama sa gitna ng bagyo, at kalaunan ay nabayaran ang kanyang utang dahil sa di inaasahang tulong. Isang binata ang naglagay ng barya sa ilalim ng kama bago ang job interview at nagtagumpay. Isang balo ang naglagay ng asin sa ilalim ng kanyang kama habang nagluluksa, at sa wakas nakatulog ng mahimbing matapos ang maraming gabing walang pahinga. Hindi aksidente ang mga ito.
Mga palatandaan sila na tumutugon ang enerhiya sa pagkilos, pananampalataya, at tamang oras. Kaya't ang ritual ay simple, ngunit ang epekto nito ay maaaring kumalat sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Sa susunod na maulang gabi, tandaan, habang natutulog ang mundo, maaaring naghihintay ang universo sa iyong intensyon. Ilagay ang iyong bagay sa ilalim ng kama, ipikit ang iyong mga mata, at hayaang dalhin ng ulan ang iyong hiling patungo sa kalangitan. Malalim na espiritual na kahulugan at mga biyaya. Ngayon na alam mo na kung paano gawin ang ritual, mas lumalim tayo sa kahulugan nito. Bakit kaya ang isang simpleng bagay ay may dalang ganoong kapangyarihan? Ang sagot ay nasa takbo ng enerhiya. Bawat kilos, bawat bagay, at bawat iniisip natin ay may dalang vibrasyon. Ang mga maulang gabi ay nagpapalakas ng vibrasyon na ito sapagkat nililinis at binubuksan nila ang kapaligiran. Kapag naglagay ka ng bagay sa ilalim ng iyong kama ng may pananampalataya, hindi ka lang basta naglalagay ng bagay, nag-ugat ka ng isang vibrasyon na ukit at aalingawngaw sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Pag-ibig at relasyon. Para sa pag-ibig, malalim ang koneksyon ng ritual na ito sa puso. Sa paniniwalang Pilipino, ang kama ang lugar kung saan inaalagaan ang intimacy, ginhawa, at koneksyon. Ang paglalagay ng hiling o simbolo sa ilalim ng kama sa maulang gabi ay nagdadala ng paggaling at pagkakaisa sa mga relasyon. Ang mga magkasintahang madalas magtalo ay maaaring makaramdam ng paglambot ng damdamin. Ang mga single ay maaaring maging mas bukas sa pag-ibig. Kung isinulat mo ang iyong hiling sa papel at inilagay ito sa ilalim ng kama, ang ulan sa labas ang nagiging mensahero, dinadala ang iyong hangarin sa universo, at iniaalin ka sa tamang tao o tamang sandali para sa pagkakasundo. Marami ang nagsabi na ang kanilang mga panaginip sa mga gabing ito ay malinaw, minsan pa nga'y nagpapakita ng mukha ng taong konektado sa kanilang hinaharap. Kaya't sinasabi, makinig ng mabuti sa iyong mga panaginip matapos gawin ang ritual, sapagkat maaari itong magdala ng palatandaan kung sino ang nararapat manatili sa iyong buhay, o kung paano maaayos ang mga nasirang ugnayan. Pananalapi at kasaganaan. Tulad ng enerhiya, ang pera ay dumadaloy kung saan ito itinututok. Ang barya sa ilalim ng kama ay walang kupas na simbolo ng katatagang pinansyal. Sa maulang gabi, habang hinuhugasan ng tubig ang mga bara at bigat, ang barya ay nagiging binhi ng kasaganaan. Sa kulturang Pilipino, karaniwan nang inilalagay ang mga barya sa pitaka, pintuan, o garapon para sa swerte. Ngunit sa ilalim ng kama habang umuulan, nagkakaroon ito ng dagdag na kahulugan, nakahiga ka sa ibabaw nito, sumisimbolo na ang kasaganaan ang sumusuporta at bumubuhat sa iyo. Maraming nakaranas na matapos gawin ang ritual ay biglang may dumating na tulong, utang na nabayaran, oportunidad na hindi inaasahan, o gaan ng pasaning pinansyal. Ang mensahe ay malinaw, kapag tapat mong inaanyayahan ang kasaganaan, ang universo ay gumagawa ng paraan para ito ay dumaloy sa iyo.
Kapayapaan at paggaling ng emosyon. Ang kama rin ay simbolo ng pahinga. Madalas nating dinadala sa pagtulog ang stress, kaba, at bigat ng damdamin. Sa paglalagay ng asin o dahon ng laurel sa ilalim ng kama sa maulang gabi, inaanyayahan mong pumasok ang enerhiya ng paglilinis sa iyong pamamahinga. Tulad ng sinasabi ng matatanda, pag ulan, humuhupa ang init ng mundo. At totoo rin ito sa emosyon. Kung may dala kang sakit sa puso, kalungkutan, o galit, tinatangay ito ng ulan at sumisipsip ang asin ng bigat. Paggising mo, mas magaan ang pakiramdam. Kalusugan at sigla. Bagamat hindi kapalit ng gamot, sinasabing nakakaapekto rin ang ritual sa kalusugan. Ang ulan ay naglilinis ng kalikasan, nagpapabuhay ng mga halaman at ilog. Ganoon din, nililinis ng ritual ang enerhiya ng katawan. Kapag natutulog ka sa ibabaw ng simbolo ng paglilinis o kasaganaan, inaalin mo ang iyong subconscious sa kalusugan at sigla. May mga nagsabi na matapos ang ritual, naging mas mahimbing ang kanilang tulog, gumaan ang sakit ng ulo, at lumakas ang kanilang enerhiya. Gumagana ito dahil ang katawan ay nakikinig sa isipan. Kapag nagtakda ka ng intensyon para sa kalusugan sa isang banal na sandali gaya ng ulan, nagpapadala ang isip ng signal ng paggaling sa katawan. Tahanan at pamilya. Isa sa pinakamahalagang biyaya ng ritual na ito ay ang kapayapaan sa loob ng tahanan. Sa kulturang Pilipino, ang ulan ay sumisimbolo ng pagsasama-sama, ang pamilya ay nagtitipon sa loob ng bahay, nagbabahagi ng pagkain, at nagkakaisa. Kapag naglagay ka ng bagay sa ilalim ng kama tuwing maulan, hindi lang ikaw ang naapektuhan, kundi pati ang iyong buong pamilya. Ayon sa matatanda, kung payapa ang higa, payapa ang tahanan. At sa ritual na ito, naibabalik ang pagkakaisa, bumababa ang mga alitan, at mas lumalalim ang pagkakaunawaan. Mas malawak na larawan. Ang mas malalim na kahulugan ng gawaing ito ay hindi tungkol sa salamangka. Ito'y paalala na laging nakikinig ang universo, ngunit kailangan mong gumawa ng hakbang ng pananampalataya para buksan ang pintuan. Ang ulan ay paalala na ang kalikasan ay sumusuporta sa iyong pagbabago. Ang kama ay paalala na ang pahinga at panaginip ay sagrado. Ang bagay ay paalala na ituon ang iyong hangarin. Kapag pinagsama mo ang tatlong ito, nagiging makapangyarihan ang ritual. At ang mga biyayang dumarating sa pag-ibig, pera, kalusugan, o kapayapaan, ay hindi dahil sa bagay mismo, kundi dahil ang iyong intensyon ay malinis at nakaalin sa ritmo ng universo. Kaya't sa susunod na maulang gabi, huwag mo lang pakinggan ang patak ng ulan bilang ingay sa paligid. Pakinggan mo ito bilang tawag, paalala, at paanyaya. Isang imbitasyon upang baguhin ang iyong enerhiya at buksan ang pintuan para sa mga biyayang matagal nang naghihintay sa iyo. Mga babala at karaniwang pagkakamali. Bawat ritual, gaano man ito kasimple, ay may dalang responsibilidad.
At kahit makapangyarihan ang ritual na ito tuwing maulan, maraming hindi nakakakita ng resulta dahil sa maliliit ngunit mahalagang pagkakamali. Narito ang mga dapat mong iwasan. Pagkakamali isa, paggawa nito ng walang pananampalataya. Ang unang at pinakamalaking pagkakamali ay gawin ito na parang pagsubok lang, ng walang tunay na paniniwala. Kung inilagay mo ang bagay sa ilalim ng iyong kama ng may pag-aalinlangan, para ka lang nagtago ng bagay sa ilalim ng kahoy at kutson. Ang enerhiya ay tumutugon lamang sa katapatan ng puso. Ang pananampalataya ang makina ng ritual na ito. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung wala sa puso, walang saysay. Tandaan ito sa bawat pagkakataon. Pagkakamali dalawa, maling oras. Hindi lahat ng maulang gabi ay tama para sa ritual. May ilan na nagmamadali at ginagawa ito sa gitna ng bagyo na puno ng galit at mapanirang hangin. Ito'y nag-akit ng kaguluhan, hindi ng biyaya. Ang tamang ulan ay yaong nakapapawi, may ritmo, at nakapagbibigay linis. Kapag ramdam mong payapa ang paligid habang nakikinig ka rito, iyon ang palatandaan. Ang pasensya ay bahagi ng karunungan. Hintayin ang ulan na may dalang paggaling, hindi pagkawasak. Pagkakamali tatlo, pagpili ng bagay ng walang kahulugan. Isa pang karaniwang pagkakamali ay ang basta kumuha ng kung anong bagay na walang laman na intensyon. Tandaan, ang dahon ng laurel, barya, asin, o papel ay hindi mahiwaga sa kanilang sarili. Ang kapangyarihan nila ay nanggagaling sa kahulugang ibinibigay mo. Kung pipili ka ng barya ngunit iisipin lang itong pera, mawawala ang mas malalim na vibrasyon ng kasaganaan. Kung pipili ka ng asin ngunit hindi ito hilingin para sa paglilinis, mawawala ang layunin. Laging ihanda ang iyong bagay ng may malinaw na intensyon bago ito ilagay sa ilalim ng kama. Pagkakamali apat, nakakalimutan ang pasasalamat. May ilan na gumagawa ng ritual, nakakatanggap ng biyaya, pero nakakalimutang magpasalamat. Ang pasasalamat ang nagpapatuloy ng daloy ng enerhiya. Kung pinagpala ka ng universo pero hindi ka nagpasalamat, humihina ang daloy. Palaging tapusin ang ritual sa isang simpleng panalangin ng pasasalamat, salamat sa ulan, salamat sa biyaya. Pagkakamali lima, sobra-sobrang paggamit ng ritual. Isa pang pagkakamali ay ang masyadong madalas itong gawin. May ilan na inuulit ito sa tuwing umuulan, na para bang umaasa ng milagro agad-agad. Ngunit ang totoo, kailangan ng enerhiya ng oras para manahan. Ang sobra-sobrang paggawa ay nagpapakita ng pagkawalang pasensya at labis na pagnanasa na nagpapahina sa iyong vibrasyon. Gawin ito ng may respeto at hayaang kusang dumating ang mga resulta. Magtiwala na alam ng universo ang perpektong oras.
At ngayon, bumabalik tayo sa pinakapuso ng mensaheng ito. Ang ulan ay higit pa sa tubig lamang. Ito ay biyaya, puwersa ng paglilinis, at paalala na buhay at nakikinig ang universo. Ang iyong kama, ang lugar kung saan nagpapahinga ang iyong katawan at bumubukas ang iyong espiritu, ay nagiging isang sagradong pintuan kapag bumabagsak ang ulan sa labas. At ang bagay na inilalagay mo sa ilalim nito, barya, dahon ng laurel, asin, o papel na may nakasulat na hiling, ay nagiging angkla ng iyong intensyon. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pamahiin o takot. Ito ay tungkol sa pananampalataya, pasasalamat, at pagkakaalin. Kapag ginawa mo ito ng tapat, para kang nagsasabi sa universo, handa na ako. Tinatanggap ko ang pagbabago. Inilalapit ko ang sarili ko sa mga biyaya. Kaya't sa susunod na bumisita ang ulan sa iyong gabi, huwag mo itong baliwalain. Pakinggan mo ang kanyang awit. Hayaan mong tangay nito ang bigat sa iyong dibdib at palitan ng kapayapaan, kasaganaan, at pag-ibig. Ilagay ang iyong napiling bagay sa ilalim ng kama, ipikit ang iyong mga mata, at hayaang salubungin ka ng universo sa iyong mga panaginip. Kung tumimo sa iyo ang mensaheng ito, i-comment ang iyong zodiac sign sa ibaba at isulat, "Welcome to the Energy Shift." Punuin natin ang espasyong ito ng pananampalataya, biyaya, at enerhiya ng kasaganaan. Dumating na ang iyong sandali, huwag mo itong palampasin.